So ayan, good morning uh, mga kaibigan. Ayan, uh, papasilip ko lang sa inyo ang munti kong bahay na pinapagawa ko ngayon. Ayan, under construction pa po. Ayan. Yan po yung uh, kinikita natin sa ating pagbablog. Ayan. Nagra-rides. Ito po yung katas. Ayan na. Ito na yun mga lodi. Konting, uh, konting kembot na lang yan. Ayan o. Napag, uh, ayan, konti na, konting-konti lang po talaga matatapos na to. Ayan po yung uh, tiyuhin ko gumagawa rito. Pinapagawa ko po. So, ayan. Uh, pinapasilip ko lang yung uh, pinapagawa kong bahay pala. Dito po yan sa, ano, sa P six po tayo ngayon. P six Caloocan, ayan. Kung makikita nyo yan, ayan mga idol. Tsaka dito sa taas, yan. Uh, bubong na lang po yung kulang dyan. Uh, sana matapos po ng uh, para matitirhan na po natin yan. Yan mga idol. Yan na, uh, bising-busy tayo ngayon sa bahay na pinapagawa natin. Ayan. Yan sa, uh, sa tapat lang po ng uh, bahay ni Kuya Dimarto. Yun. Matatapos na to. Mga siguro one month. Ito yung uh, katas ng uh, pagbablogs natin. Yan. Kaabot ng halo. Tinuan po yung uh, uh, likod. Pero delikado rito kaya siguro mabagyo. Kasi nga nakahanging yung ano nila. Ano? Kaganda ng uh, bahay na to pag matapos. Basic na basic lang yan mga pare ko eh. Yung uh, ito sa baba. Ay. Yan, si Kuya Dante nag ano, naghalo. Ito pa'y bago ng uh, ano, tindahan. Ito sa kapitbahay namin. Halo, halo, halo. Basic na basic mga lodi. Kaya, yan, si dalawa lang sila gumagawa dito. Halos sa isang linggo lang nila ginawa. Ayan, ang bilis. Ang bilis. Ano lang kulang nito, bubong. Saka, yan, bubong na lang. Ah, may konting uh, biga rito. Poste.
So, ayun. Ah, tamang spot lang tayo mga kaibigan. Lalagyan pa ng dowel step? Hindi na. Yung doon. Kulang ata.
Ya, biga na yun. Maya na, maya na na, dutungin si biga na.
Ayan. Yan. Naka-D C I aircon service pa yan. Yan, yung harap ng uh, ginawa namin bahay. Ay! Spot-spot lang muna tayo dito mga lods.